Apat na mabisang halamang gamot para sa high blood. Ang high blood o alta presyon ay karaniwang sakit ng mga Pilipino. Ikaw ba ay may high blood? Naglista kami ng ilang halamang gamot sa high blood na maaaring makatulong sa iyo na maiwasan ang mga komplikasyong dala nito. Narito ang apat na mabisang halaman para sa high blood. Number one. Uminom ng gumamela para iwas high blood. Ang iba't ibang kultura sa buong mundo ay naniniwala sa kakayahan ng halamang gumamela na pababain ang presyon ng dugo sa natural na paraan. Kahit na wala pa noong sapat na mga pag-aaral para patunayan ito. Kamakailan lamang ito napatunayan. Ayon sa mga pananaliksik, ang hibiscus o gumamela ay isang diuretic, o pampaihi, na inaalis ang sobrang asin sa dugo. Dahil sa epekto nito, nababawasan ang kaigtingan sa mga ugat na dala ng high blood. Ang gumamela ay may sangkap ding kung tawagin ay angiotensin-converting enzyme, A C E, inhibitors, enzyme na nagpapakalma sa mga ugat. Kumuha ng tatlo hanggang limang piraso ng dahon ng gumamela, dalawa hanggang tatlo kutsarita kung ito ay tuyo. Pakuluan ito sa loob ng limang minuto. Lagyan ng honey para may lasa. Kung tag-init, mas masarap ito kapag may yelo. Inumin ng dalawa o tatlong beses. Number two. Sabaw ng niyog, halamang gamot para sa high blood. Ang sabaw ng niyog, lalo na kung ito ay hilaw pa, ay kapaki-pakinabang sa napakaraming paraan. Ang maganda, nakapagpapababa ito ng presyon ng dugo. Ang sabaw ng niyog ay nagtataglay ng potassium at magnesium na nagpapalusog ng mga kalamnan, kasama na ang puso. Bagaman kulang pa ang mga pananaliksik may kaugnayan sa sabaw ng buko at high blood, may mga taong naniniwala na ang pag-inom ng sabaw nito ay siyang dahilan ng pagbaba ng kanilang presyon. Kung ikaw ay may high blood, wala namang mawawala sa iyo kung susubukan mo ng pag-inom ng buko araw-araw. Number three. Kumain ng bawang para sa high blood. Ang bawang ay isa sa pinakasikat kong lunas sa mga karamdaman ang pag-uusapan. Ang mga sangkap nito ay lunas sa iba't ibang mga sakit kasama na ang high blood. Ang allicin ay nakapagpapababa ng high blood. Kaya ang pagkain ng hilaw na bawang ay malusog na ugali. Ngunit tandaan, bukod sa ang bawang ay mabaho sa hininga, ang allicin na nasa bawang ay napaka-unstable, ibig sabihin, nagbabago agad ang epekto nito kapag ito ay tumama sa sikmura ng tao. Kaya't may mga nagsasabi na ang bawang ay epektibong gamot sa high blood kapag ito ay nasa tableta o kapsula na. Kumonsulta sa iyong doktor kung anong brand ng garlic pill o garlic supplement ang babagay sa iyo. Number four. Melon. Ito ay isa ring halamang gamot sa high blood. Noong taong isang libo siyam na raan at Apat, natuklasan ng mga siyentista ang sangkap ng melon na citrulline na nakapagpapakalma ng mga baradong ugat at nakapagpapabawas ng presyon ng dugo. Kaya kung ikaw ay may high blood, bumili ka ng melon kahit hindi pa tag-init dahil makakatulong ito sa iyo. Kumain ng dalawa hanggang tatlong cup ng melon tuwing umaga, mas maganda kung wala pang laman ang iyong sikmura. Kung ikaw ay may device na pangbasa ng blood pressure, obserbahan mo ang iyong B P at mapapansin mong maganda ang epekto ng pagkain ng melon araw-araw.